of all documents?
Ayun, wag ka nang sumagot kasi.
So may dal- ang daming violation, Madam Chair.
Maraming violation.
Walang record, hindi binigay. Ngayon, it's not readily available. Walang record sa archives. Ano to, sikreto?
Ayun!
Again, this representation was not the appropriations chair at the time.
No, let's ask the committee chair. Let's ask the committee secretary, where are the signed records of the twenty twenty-five Small Committee report?
Sagot, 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 sumasagot pa eh, ha? Mga kabos, ang napagandang araw po sa ating lahat at welcome po dito sa ating YouTube channel. And for today's episode, mga kabos, ito napakahalagang bagay po nito ngayon. No, ito pong uh, usapin natin ngayong uh, araw nga po, mga kaboses, ano po, dahil uh, tungkol po ito, mga kaboses, sa kaguluhan pong nagganap dyan po sa Kongreso. <laughs> Simula pa lang po ha, ng uh, pag-uusap, mga kaboses, tungkol po sa twenty twenty-six national budget, mga kaboses. Simula pa lang po ha, hindi pa po talaga, hindi pa siya talagang uh, pinaka ano mga kaboses, yung pong uh, na, pinaka-debate, pero nagiinit na po mga kaboses, ano po. Ito pong uh, labanan, no, kasi po sinita po mga kaboses ni Congressman uh, Toby Tiangco, mga kaboses, ang Kongreso. At uh, meron po siyang hinihingi na hindi po mabigay-bigay, mga kaboses. <laughs> Hindi po natin alam kung uh, bakit hindi hindi po maibigay, mga kaboses, ng uh, Kongreso. Ano po? Ha? I- hindi po natin alam kung bakit uh, mahirap sa kanila na ibigay ang record, mga kaboses. Ha? Nung nakaraang uh, budget deliberation, mga kaboses, ang uh, nung nakaraang record, mga kaboses, kung paano po, no, nag-insert at nagbawas uh, ng uh, budget, mga kaboses. Ito po ay napakahalagang bagay, mga kaboses, kasi ano po, um, tungkol po ito sa pera ng ating bayan, mga kaboses. At uh, ito, meron ngayong Toby Tiangco, nakaalyado po noon, ha, ni na Romualdez, mga kaboses, at uh, ni Presidente Marcos, na alam po natin, ha, ito pa po siya ang uh, campaign manager noon ng Alyansa para sa Bagong uh, Pilipinas, mga kaboses. At alam po natin, ha, since kaalyado sila, mga kaboses, alam po natin na alam ni Toby Tiangco ang lahat po ng uh, pasikot-sikot.
Eh, meron po tayo, ipapakita po natin sa inyo yung takbo po ng uh, debate. Ano po, nila ni uh, Representative uh, Suansing, mga kaboses. Ano po? Ah, atin pong uh, papanoorin tapos magbibigay po tayo ng reaksyon. Tingnan niyo po mga kaboses, talagang matatawa kayo. Ha? Kasi bulong ng bulong na lang sila eh. <laughs> Ha? Isa lang po yung uh, tao mga kaboses talagang uh, uh, famous pagdating po sa bulungan. Alam niyo po kung sino? Si Judas. Ah, kaya itong uh, mga kongresistang ito, sila po ang Judas ng ating bayan. Narito po ha, mga kaboses, pe-play po natin ang uh, video na ito. Isa po itong uh, kuha mga kaboses mula po sa Congress, mga kaboses, ano po, ah, sa House of Representatives. At uh, credit na lang din po natin sa nag-splice nito ang uh, Dare to Ask F B page, mga kabos. Bisitahin niyo po kanilang F B page. Ano po? Narito po ang video.
Ask questions. The Honorable Toby Tiangco from the Independent Bloc.
Yes, Madam Chair. Um, uh, um, the highlight of the President's SONA was the, nung sinabi na mahiya naman kayo, initiative, errata for the boys S O P.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ang initiative at errata ay nanggagaling po yan sa Kongreso. Kaya nga medyo nahirapan si Sec Ralph na sagutin kung paano nabawasan yung iba dahil talagang Kongreso po may alam yan.
Ayan. Ayan.
Dalawang pagkakataon po yan, sa BICAM at sa Small Committee.
Mm.
So I would like to ask the chair to furnish all of the members the signed report of the Small, Small Committee for twenty twenty-five.
Mm. Ayan.
Wait, bakit gumagalaw yung oras ko?
<laughs>
Hindi naman kasama yung sagot.
Ah, wala eh. Nag-iinit na eh. Nag-iinit si Toby Tiangco. Halata po mga boses. Ayan, nag-aalboruto na. Ano po? Kasi alam niya eh. Alam niya po mga kaboses kung ano pong kalakaran dyan sa Kongreso. Ang tagal-tagal na po nito sa Congress. Ha? Mga kaboses, alam niya po kung uh, ano po talaga yan. Nagbubulong-bulong na mga kaboses, itong mga udas. <laughs> Bulong ng bulong, parang bubuyog. Ah? Baliktad pala yung kanta ko. <laughs> Parang bubuyog, bulong ng bulong. Ayan, ang tagal, no? Ang tagal na post mga kaboses kasi kapag ka corner ka na talaga, ano pa, ayan na, ayan na. Sasagot na si Suansing.
Thank you very much, Representative Tiangco.
Mm, ayan.
The request will be put under consideration and we will let you know if it's possible to.
No, Madam Chair, why should it be put under, under consideration? This is a public record. This is in accordance with our rules.
Ayan. Ayun.
That all committee reports must be given to all members.
Mm.
And that shouldn't be taken against my time because you're, take, you're telling me that, teka, balik natin yung oras ko kasi sinasabi nila that will be taken into consideration. It should not be taken into consideration.
Mm-hmm.
Madam Chair, allow me to read this, no? Declaration of Principles and Policies. Section number two of our rules. Public office is a public trust. The House of Representatives and every member thereof are accountable to the people at all times.
Ayun.
I will not read the ending portion. Number three, efficient and e- effective access to and dissemination of appropriate and accu- accurate information are imperative in lawmaking. So why should it be taken into consideration?
Ayan. Mm-hmm. Bakit magko-consideration nga?
This representation was not the appropriations chair at the time. So the person who's covering the jurisdiction of that particular document, that is a document within the purview of the nineteenth Congress.
Oh.
Given that we've now crossed over to the twentieth Congress, we would need to consider um, that, that, that request.
Madam Chair, that's not acceptable. This is public records.
Mm.
Pareho pa naman yung COMSEC natin. At yan dapat linalagay sa archives. I- Do I have to read the rules again regarding archives of all documents?
Ayun, wag ka nang sumagot kasi.
So may dal- ang daming violation, Madam Chair.
Maraming violation.
Walang record, hindi binigay. Ngayon, it's not readily available. Walang record sa archives. Ano to, sikreto?
Ayun!
Again, this representation was not the appropriations chair at the time.
No, let's ask the committee chair. Let's ask the committee secretary, where are the signed records of the twenty twenty-five Small Committee Report?
Sagot, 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 sumasagot pa eh, ha? Ah, ayun, parang bubuyog na naman, bulong ng bulong. <laughs> Hudas na, bubuyog pa. Wala na, na-corner na.
Madam Chair, simple lang to. Kung electronic copy, dapat lahat may electronic copy.
Correct, correct.
So dapat i-email sa amin lahat within five minutes, di ba?
Ayun. Napakasimple, bigay nyo na kasi. Ah, ay, kapag ka na-corner na, kapag ka may tinatago mga kaboses, wala na, nawendang na. <laughs>
Meeting suspended.
Suspended. <laughs> Suspended ang putik. <laughs> Ano ba yan? Bakit ganun ang gobyerno natin? Ayan, yun po yung uh, video. Sige, suspended ka agad kapag uh, <laughs> wala na pong maisagot. Ha? Suspended ka agad mga kaboses kasi wala nang maisagot.
Alangan naman sagutin pa nila yung uh, katanungan na hindi naman talaga nila alam yung sagot. As, alam nila yung sagot pero ayaw nilang sagutin kasi nga takot. Hmm. Wala, nawendang na. Ano po? Nawendang na mga kaboses at uh, bulgara na po lahat. At uh, pasalamat po tayo kay uh, Representative to- uh, Toby Tiangco doon po sa kanyang ginawa mga kaboses. Palakpakan po natin. <laughs> Uh, nawendang talaga eh, no? Na parang bubuyog nga mga kaboses. Ano po, matapos po nagbulong-bulong eh wala na. Na wendang na. <laughs> So, ayun mga kaboses ha. Nakakatawa lamang po yung pong uh, mga kasagutan ni Congresswoman uh, Mikaela Angela Suansing, mga kaboses. Ito po yung uh, komentaryo, nat- uh, komentaryo natin ngayon. Ang pinag-uusapan po rito mga kaboses ay ang uh, six point seven nine three trillion para po sa twenty twenty-six national budget mga kaboses. Ano po? Ngayon, napakalaking tanong po ng uh, small committee mga kaboses. Bakit? Dahil ito pong small committee, dyan po niluluto mga kaboses. Kumbaga, isa po itong kusina mga kaboses. Ano po? Lihim po na kusina ng budget. Ano po? Doon po nangyayari, yun pong realignments, yung insertion at uh, biglaan po ng mga dagdag bawas na hindi po makikita agad yan sa plenary debates. Kumbaga parang ledger siya mga kaboses, no, ng uh, mga uh, kompromiso at mga palusot. <laughs> Mga kaboses. Kung wala po ang uh, report na iyan mga kaboses, ibig sabihin may nawawala po sa official record ng Kongreso. Parang uh, kumbaga audit trail mga kaboses na bigla pong naputol. Ano po? Yung eksena po na iyon, si Suansing po, ha, halatang halata po mga kaboses na naiipit pong sumagot ng under consideration. Ha? Naiipit po, parang excuse po mga kaboses na kumbaga ng estudyante kapag wala kang assignment. Yung uh, estudyante po na wala pong assignment mga kaboses. At si Toby Tiangco naman po, gamit ang mismong house rules, binanatan po sila. Public office is a public, uh, uh, public trust and every committee must submit a report. Klarong-klaro po yan mga kaboses. Ano po? At ito po mga kaboses, may screenshot po tayong ilalagay dyan kasi po si Congresswoman uh, Bernadette Herrera mga kaboses, dati pong miyembro ng school, small committee na nag-confirm po mga kaboses na lagi raw po siyang may report at minutes noon mga kaboses. Kinumpirma na po.
So, may saksi pa. Ano po? Si, uh, may, meron pa saksi. Ito nga po si Congressman Herrera, mga kaboses, na laging mayroong report. Pero sa twenty twenty-five po, panahon po ng twenty twenty-five, wala. Parang uh, bula, mga kaboses. Ah, parang naglaho po, mga kaboses. Kasi kailangan po talaga yan eh. Pero yung twenty twenty-five, kailan kaya nila ilalabas, mga kaboses? Ha? Red flag ito. Walang archive, walang record. Ang tanong, sino ang nagbura at sino ang nagdagdag? O sino ang uh, nagtago? Mga kaboses. Bilyon-bilyon pondo po ang na-adjust ng uh, walang malinaw na dokumento. Nako po, nakaka... <laughs> Grabe, grabe ito. Ah, grabe ito, mga kaboses. Pero kung kay Vice President Sara Duterte, kahit na confidential, mga kaboses, ano po, inahalongkat. Di ko talaga maintindihan itong uh, gobyernong ito, mga kaboses, ewan ko ba. Ano po, isa lang po yung uh, punto dito. Ha? Maganda po yung uh, banat ni Toby Tiangco, mga kaboses. Pinakita niya po na ang uh, tunay po, ano po, na battle po sa budget deliberations, hindi lang po kung uh, magkano ang alokasyon, kundi meron po dapat honest to goodness record na na nag-exist, mga kaboses. Pero kung wala, mga kaboses, naging ghost record po yung twenty twenty-five report, paano pa asahan ngayon ng taong bayan na ang twenty twenty-six uh, budget, mga kaboses, ay nasa six point seven nine three trillion budget, no? Ay uh, baka magamit na naman sa kung kahit saan at walang uh, record. Mga kaboses, kayo, mag-react kayo, mga kaboses, wala. Na naluto sila sa sarili nilang mantika eh, no? Mga kaboses, di makasagot eh. Kayo, mga kaboses, anong reaction ninyo? Uh, opinion, suggestion, at inyo pong uh, uh, comment regarding po sa issue na ito, mga kaboses. Paki uh, subscribe po ang ating YouTube channel at uh, click the notification bell para notified po kayo sa lahat po natin ng mga uploads, mga kaboses. At saka paki uh, ano na rin, mga kaboses, ano po, paki uh, comment na lang din po yung mga gusto nyo pong uh, i-comment, mga kaboses. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong uh, pakikinig, mga kaboses. Kayo po'y nakikinig at nanonood dito sa Standpoint Analysis. Ako po si Kaboses Wins. Magandang araw po at keep safe po kayong lahat. Bye-bye.